Dalawang uri ng 1 peso na nabibili sa mataas na halaga. Ang isa ay NGC coin at ang isa ay BSP series, mga ka-old coin buyer. Kung makikita nyo po itong dalawang hawak kong piso, ito po ay hard to find at pwedeng bilhin sa mataas na halaga. Ito pong isa na NGC coin na si Jose Rizal 1 peso NGC coin. Ang binibili ko po dito sa halagang 5,000 pesos ay yung 1 peso year 2018 upper mint mark. 2018 po na upper mint mark ang binibili ko dito sa halagang 5,000 pesos. Baka po meron kayo nito ay mag-message lamang po kayo sa atin sa FB page Old Coin Buyer. At ang pangalawa naman pong 1 peso na binibili sa halagang 2,000 pesos. Ito po yung 1 peso BSP series. Ito naman po ay pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos. Basta po yan ay year 2005, mga ka-old coin buyer. Year 2005 lamang po sa 1 peso BSP series ang aking binibili. At ito po ay year 2018 upper mint mark. Tandaan nyo pong maigi itong dalawang 1 peso na ito sapagkat ito po ay may mataas na halaga at hard to find na pwede nga pong bilhin sa halagang 5,000 at 2,000 pesos. Kaya po kung makakita kayo ay mag-message lamang kayo sa ating FB page Old Coin Buyer. Marami pong salamat.